Gipili na lang ni Juan Moreno nga mohulat sa mga pampasaherong bus imbis nga mosakay sa mga nakastanbay nga three-wheeler vehicle sa Osaka bus stop sa Poblasyon Trento, Agusan del Sur. Taas matod pa ang singil sa plitihan sa pipila ka driver og bug at alang kaniya isip po sa kainahan nga adunay lima ka anak. Bus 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 jud. Mahalan kong gamay, gwantahon na lang. Wala may, may lain nagtipid matod pa siya sa tinguha at doon na pa'y magamit o magasto sa sunod ng mga adlaw. May budget ragod ang kwarta. Ni Alma usab si Mario Hinto sa taas nga singil sa plitihan sa mga driver. Sakit matod pa sa bulsa, samot pa nga nagapadayon ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Mahal ito, 100 pamasahe pa Nya wan po wakampot na ko. Di na ko kabalik ko nya. mo balik pa ko nya. Nagkataas nga presyo sa gasolina. Usa sa mga rason nga ni saka ang singil sa plitihan sa mga driver. Sumala kang Roger Duites, gamay lang ang ilang gidugang para na makapalit sila bugas aron makaon sa ilang pamilya. Mingyud nga hinungdanan ni eh, kini sa gasolina na to nga mo susugamay gamay, og dako. So, majority ang pagsaka og dako. Unsa may mo sa driver kung dili mapataas puro gamay para lang nay pang nay palit na bugas. Ini pagkahuman sa among pamasada pagkahapon. Okay. Luoy matod pa sila nga mga driver. Tungod kay maulag kini ang ilang ginasaligan alang sa pamilya. Gitugang niya magpabilin lang ang ilahang plitihan kung walay pag-usab ang presyo sa gasolina. So, ka kayo mi, kami nga uh, nasa sa mga nga ning uh, kategori sa pag, pagpanarbaho nga uh, driver lang itaon. Loy eh, kayo mi. Uh Oo. -huh. Okay. Eh, nabuhi mi sa mga pasayro lang. Uh -huh. Ang mga pasayro kung wangyo, kung kaya namo mo tugutan nga mo pangyo, ipangyo na lang namo mo para makalarga lang mi. Kasamtangang giawag sa mga driver sa lungsod sa Trento ang mga pasahiro nga sabton lamang sila, gumikan kay sila nang ginabuhi lamang. In the heart of changing lives, kini si Brigada Christian Talimudaw Cabanyas, Brigada News.